What's up, guys? Welcome back sa AndreaJej TV. Ayun, for today, another weekend vlog, guys, no? Yeah, happy Friday. And ayun, another busy week for us. I just felt kind of like accomplished and happy that we have a trauma case, yung nagkaroon kami ng trauma case last Wednesday, Tuesday, last Tuesday, Wednesday, and last night. So, all level 1 trauma and all the patient is alive. So, yan. Sobrang happy lang kasi, yeah, yung ano ba, yung pakiramdam na iba eh, iba, hindi ko ma-explain, guys, pero sobrang saya dahil alam mo yung parang may na-save kang buhay or all the adrenaline rush, hard setup and all na mabibilis na kilos na ginawa mo is yan, nagbunga and nabuhay yung pasyente. As a healthcare worker and then you seeing those stuff, nakakaano lang, iba sa pakiramdam na sobrang ano, sobrang saya lang, nakakagaan kahit na sobrang pagod, busy, and then you see that na yun, nabuhay sila or na-revive mo sila. Well, syempre, in OR it's a collaborative, pero everyone takes certain responsibilities na talagang may isa lang na hindi magawa yung responsibility na yun is like cascade or mag ano ng mga magkaroon ng into like a big problem. But yeah, everything is so, I'm so proud ng mga team ko sa nights kasi grabe. Ang ganda ng communication. Basta everything is synchronized and ano, and yun nga, yung surgeon namin after the procedures like giving us like a fist bump, and then everyone should be proud because we saved her lives and stuff. So yeah, sarap lang sa pakiramdam. Natapos din natin yung week into high note or a positive one. So it's a good feeling to have. Ayun. So yeah, currently pauwi na ako. It's 7:40 a.m. Pero pupunta muna tayo sa school ni Klein kasi meron silang activity, yung trick or treat nila sa school. I think isang parent lang yung pwede pumasok. I think si Andrea na yung maghahatid doon. Gusto ko lang siya makita sa school since wala naman na akong pasok Friday. Yeah, gusto ko lang surpresahin na ano, nandun na ako sa labas ng school niya. Ayun, so update na lang later, guys. See ya!
Ginagawa mo?
Kamusta? Ginagawa mo dito?
Papasok na sa loob.
Ha?
Papasok na ako.
So, ayan yung school ni Klein, guys. Nasa parking kami, ayan. So, ayan, papasok si Andrea. Let's go. Bye. So, ayan guys, medyo maulan na morning tayo today. So, ayan yung school ni Klein, oh. Pakita ko lang. So, one parent lang eh, yung pwede pumasok. So, ayan, school niya, Bonnie Macbeth. So, nasa loob na siya. 8:45 yung party nila. And papasok pa lang si Andrea. Currently, it's 8:30. Nandito si Andrea. Late ka na. Late ka na.
Hello, guys.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Text mo ako kung ano, pwede pumasok ka. Kaso, nakatsinelas ako eh. Wag na lang siguro. Ayan, abangan na lang natin sila dito, guys. Ito dala niya si Nemi. Yung dala ko si Ringo. So, ayan. Kasi galing ako work, guys. Dito na ako dumiretso. Ayan. Sige, update ko na lang kayo later. Bye. Klein! Hug! Klein! Klein! Hug! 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 Hug, Daddy! How's school? Hug! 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 Hey! How's school?
No, no.
How's school? <laughs> Go!
Go.
Go! Yay! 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 High five!
Long weekend ngayon eh.
<laughs> Long weekend.
Oo.
Ayan guys, pauwi na kami. Ayan si Clay, no? Masaya siya kasi half day lang siya. Yay!
<laughs> Long weekend.
And long weekend. Walang pasok Monday? Yeah. Are you happy? Are you happy? Are you happy?
Happy.
Happy? <laughs> Ayan, so pabalik na kami sa sasakyan, guys. And yan, pauwi na. Let's go, Klein. Let's go home. You want?
Yay, go home.
Klein, let's go home. Let's go home. Let's go home.
<laughs>
Let's go home. <laughs> Update na lang later.
Yeah.
Hey, what is up, guys? Update lang, guys. So ayan, nag-pick up nga ako ng shift ngayon, 7 a.m. to 11, Saturday. And yeah, it's been a busy week kasi <laughs> talaga, I don't know, month na ata na ganito. Wala pa ako sa room or wala pa ako, nagdrive pa lang ako papasok. And yeah, they already called me because there's like a emergency hand case, which is ikakabit yung artery, so we needed microscope. So, and that's my specialty, plastics hand or any plastic reconstruction. So, yan. Yeah. Yun lang. Update ko na lang kayo ulit later.
So what's up guys? Ayan, so tapos na yung 4-hour shift natin guys, no? Pauwi na tayo. Currently it's 11:30. And yeah, di ko na kayo na-update kanina nung <laughs> gumawa ako ng video or ng clip na yon dahil after nun mga 5 seconds or 10 seconds, pinage na naman ako for another emergency, which is a vascular case, gunshot wound sa femoral leg o sa binte. And yeah, vascular yung gagawa. So medyo mahirap yon. And yeah, na-pull through naman natin, na-set up namin. And nung umalis ako, yun nga, nag-start na sila. So nag-prep ko lang and sinet up yung room. And then yun, 11 may nag-relieve na sa akin. So yan, currently naglalakad na ako papunta sa parking lot. And ayun nga, ayan, nakalabas na tayo ng ating hospital. So dito ako nagpa-park, may pinagpaparkan na ako tuwing weekend. Hindi siya, usually nagpa-park ako doon sa loob, inside parking. So pag weekend, mas mabilis maglakad kasi pag dito, isang straight lang. So open parking doon. So wala usually nagpa-park doon, kaya doon ako nagpa-park pag weekend. And yeah, actually maganda yung weather guys. I think nasa 50s or 40s. Medyo chilly pero tolerable. May araw naman. And hindi naman, parang Baguio feels lang. Yun yung mga gusto nating weather eh. Ayan, fall na guys. So dito ako nag-work. Ayun yung hospital. Dito ako sa likod dumaan. Yung OR is nandun banda. So ito yung parking lot na usually pinagpaparkan ko. Pero gusto ko mag-park ngayon dun eh, sa VA. Ayan. So, ayun guys, update ko na lang kayo siguro later. So weekend vlog lang to. Today is Saturday. Pick up shifts for 4 hours. And yun, let's go. Ayan, fall na guys. So tingnan nyo. Yan. Ganda na ng mga puno. So fall talaga yung pinaka-favorite kong season guys, no? Kasi yeah, hindi gaano kalamig. Sakto lang. Chilly lang. Pero yun, ang ganda ng paligid, kulay brown or kulay red, yellow. So ganun usually yung itsura. Sa bahay naman si Andrea, ating nagluto ng kare-kare. So yeah, lately medyo minamaster niya yung pagluto ng kare-kare guys. Kaya yun, ano ba tawag nito? Nape-perfect niya na. And isa sa paborito kong ulam is kare-kare. Ayan. And then nga, dito ako nagpa-park. Tingnan nyo guys, so, walang katao-tao. Kasi nandun yung Loyola and dito is VA. Ayan. So magkatabi yan. Parang sister company yan guys, na hospital. So yung mga doktor dito sa VA, Veterans Hospital, yun din yung mga nagjo-duty dito sa Loyola. So ayan. Uwi na tayo. Let's go!
Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Let's go. Ayan, nandun si Klein, naabangan ako. <laughs> Klein! What's up? May nag-abang sa akin na bata, oh. Ayan, oh. Hi. Hi, di makalabas dahil malamig. What's up? Say hi, say hi, say hi, say hi. Kiss, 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 kiss. Tumakbo, ayun na. Tumakbo na. Hi.
No.
Ayun na, pag-ikot-ikot.
Excited.
So, ayan guys, nandito na ako sa bahay. Yan, kain na kami. Ah, dilim. Yun, oh. So, ayan. Ting nagluto ata si Hi, Clay. Ayan na, nagtatakbo na. Ayan na. Yun, nagluto si Andrea guys. Oh, kare-kare. Let's go. <laughs> For the second time this month, kare-kare ang ulam namin.
Wow.
Sabi ko nga, paborito ko nga eh. Ayan, master niya na guys. And meron ako nakita. What? Sino yun? Hi ate. Love you. Kiss daddy. Kiss. Halika na, mag-eat na tayo. Say hi to the vlog.
Hello.
Hi, hi.
Hello.
Hi, hi, hi.
Hello.
<laughs> Ayun guys, update na lang later. See ya, bye. So what's up guys? Ayan, hapon na guys. Nakatulog ako. Nakatulog ako nung pagdating ko. Pero yeah, kumain muna ako ng lunch. Kumain kami ng kare-kare na luto ni Andrea. And nanood lang kami ni Tiffany ng anime after that. I think around like 1 p.m. until like 2 p.m. Currently, lalabas kami. Bibili kami ng pizza. I think sa Fat Ricky's or sa World, ano, something pizza. Local pizza dito sa Plainfield. And ayan, magmo-movie night kami. Since mag-Halloween na, ang papanoorin naming movie o mag-marathon kami ng mga old horror movies. And yeah, kasama si Tiffany. Baka sa basement na kami manood. And ayan, nag-prepare lang si Andrea and update later. There you go, Fat Ricky's, guys. Dito kami order ng pizza. So, first time namin dito. Marami kami nakita magandang reviews. Yan, umorder na si Andrea online. So, pipick upin na lang.
Let's go.
Samahan kita?
Pizza night.
Let's go. Ayan, ayan yung mga ano nila guys, oh. Menu. <laughs> Cool, oh. Ano lang, parang, ano ba to? Chalk. <laughs> Blackboard. So, ayan. So, wait na lang ng pizza. Let's go. Ano in order mo, Hal?
Ano in order mo?
Yung famous ano nila, Old Small World Pizza.
Oh, yun lang?
Tsaka ano, stuffed pizza na cheese na makapal.
Kay Claire. Ooh, let's go. So, parang family-owned pizza business to. Ayan, andun yung oven nila. Ayan, tingnan natin guys kung masarap. Parang 5-star review to sa Google nung search namin. Ayan, ayan yung restaurant nila. So, parang old pizza parlor, no, Hal? Ayun. So, let's see. Ano panoorin natin tonight?
Yung horror na nakakatawa.
Horror. Sa Halloween, dapat mga horror movies.
Di ba merong mga ganun?
Meron sa Netflix nilabas yung mga ano, luma. Yan guys, oh, dito tayo sa backyard ni Kuya Bernie, oh. Kapit bahay ko to, Pilipino. Doon lang yung bahay namin eh. Doon. Yan, nakiki-shooting-shooting tayo. May bagong court eh. <laughs> You know. Ito maganda dito kaso taglamig na eh, no, Kuya Bern? Parang Pilipinas sana eh. 3 on 3 oh, 2 on 2 dito. Ayan, si Kuya Bernie. Doon yung bahay namin, oh. Ayan, yun nandun. So, yan. Kapitbahay ko, Pilipino. Yan.
Ako na magbablog, ikaw tumira.
Hello, what's up? <laughs> There you go.
Yeah.
Papakita ko lang. So guys ha, ganito lang ang shooting guys ha. Kala mo mapasok eh.
<laughs>
Hey!
Oh, galing.
Chamba yun guys, chamba. Yan, bago semento. Pipinturahan daw namin to eh.
Ah, yeah.
Home court. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
Ito pa. Ay, wala na. Sablay na. <laughs> So ayan guys, pauwi na tayo. Medyo nangapit bahay lang tayo ng konti, no? So ayun, yun yung bahay namin doon. Tapos dito yung kila Kuya Bern. Ayan. So pinakita niya lang sa akin yung court nila. And yeah. Konting <laughs> lakad lang and then ayun na. Iba talaga masarap pag may kapitbahay kang Pilipino, no? May uwi pa tayong turon galing kay Ate Nimpa. So shout out Ate Nimpa and Kuya Bernie. And ayan, let's go. And guys, bahay na ako. Ayan guys, oh, ito yung pizza. Ito I think yung pepperoni pizza. Pero tingnan nyo guys, oh, deep dish, oh. Ayan, sikat talaga ang Chicago sa mga deep dish pizza. And itong cheese kay Claire. Ayan. So dalawa yung binili namin.
It's my Lola's birthday.
Yeah. Wait, who?
My Lola.
Lola. <laughs> Ayan. So, ayan. Try natin. Fat Ricky's Pizza. Ayan. Let's go. So, ayan guys. Basement night kami ngayon. Manunod kami ng movie. And meron na kaming pizza. And Netflix chill. Nandito na yung mga bata sa baba. Ayan si Claire.
Ayan si Klein.
Like full cheese.
<laughs> So, ayan guys. Nagbilyar kami kanina ni Andrea. Ayan. Ang papanoorin namin, Don't Move. Number 1 ngayon yan sa Netflix.
Don't move.
Pizza kami dyan. Ito yung binili namin sa Fat Guys tuloy.
And guys, Fat Ricky's.
Sa ano? Ano ba to? Fat Ricky's. Ayan. So, ayan guys.
Oh, wow.
Pizza lang kami.
Nakita niyo yung pizza, guys. Grabe yung laki.
Ayan o. Parang deep dish oh. Ayan o. Parang deep dish, deep dish talaga. <laughs> Sorry, sorry.
Deep dish talaga yan.
Ayan. Sige guys. Nanood lang muna kami. Let's go.
Kumuha ng kutsilyo. Sir, kumuha ng kutsilyo. Lumabas.
What's up guys? Good morning. Ayan. Di na ako nakapag-update kagabi. Yeah, kasi nag-enjoy na kami manood ng movie. Maganda yung movie guys. Number 1 siya sa Netflix. Ang title is ano, Don't Move. So, yeah, sobrang thrilling yung ano, yung feeling. Yeah, no, kaya siguro number 1 siya sa Netflix. Kaya yeah, highly recommended guys, panoorin niyo. Ayan, so dito tayo ngayon sa Glenview. Ayan, Sunday morning basketball tayo today. And yeah, 7 to 9. Ayun. So papasok na ako sa loob and update ko na lang kayo later. There you go, in 2 minutes. <laughs> And ayun guys, di na ako nakapag-update after nga nung basketball, no? So, I think dito ko na tatapusin yung vlog, itong weekend vlog na naman na ginawa natin. And yeah, for tonight tuloy, sorry. For tonight, since nag-movie night kami kagabi, ngayon is anime night! Let's go! Tatapusin namin yung mob. And, be, baka makopyright ako, be. Tama. Dahil anime night kami, medyo Japan-Japan kami. So, meron kaming sushi.
Japan, Japan.
And gumawa kami ng ramen.
<laughs>
Ayan. Guys, instant ramen lang yan.
Yeah.
Pero ginawa namin ng twist, guys. Mga Facebook hack or Facebook reels na ginawa namin.
<laughs> Yeah.
And nagustuhan naman namin, kaya parati namin niluluto.
Kaya ang taba na namin.
Yeah, oo nga eh. And si Claire din gumagawa ng kanyang ramen. Ayan. So, ayun guys. Siguro, napaka sayang weekend. <laughs> Na-relax tayo. Sa bahay lang kami mostly.
Mostly bahay.
Yeah, nag-basketball lang ako kanina.
Nakagawa ng mga bagay na hindi namin magawa-gawa <laughs> during weekdays.
Bagay. Yeah. Weekdays.
So, ayun.
Ayan.
Yan, di ba? Nakatulog ng hapon, nag-enjoy together.
Yeah, sarap. Yeah. Yeah, nag-relax last night.
Tapos, yeah.
And then ngayon tonight din. And ayun. Siguro dito namin tatapusin yung vlog. Di ko na pahabain. And yan, maraming maraming salamat. Currently, it's 1,600 subscribers na tayo. Let's go!
Thank you so much, guys, sa lahat ng suporta ninyo.
Ayan, thank you so much, guys. Got you.
<laughs>
And yan, patuloy pa rin kami gagawa ng mga nursing vlogs or updates. Abangan nyo yung update ni Andrea. I think, na-upload mo na yun, no? Yeah.
I-upload ko na.
<laughs> Upload mo na, yeah.
Malapit na.
Yung mga una yon bago to.
<laughs>
Ayan. Siyempre, Buhay Amerika vlog tayo, guys. Like mga ganitong weekend vlog. And kung ano pa mga ganap namin sa buhay dito sa Amerika. Kung may mga tanong kayo about life dito sa Amerika, comment down below. And baka magawa namin ng content or magawa namin ng video sa future. And syempre, mga travel vlog, kung meron kaming travel. So far, magwi-winter na, fall. Medyo malamig na, kaya chill-chill na lang kami sa bahay.
Medyo lie low muna kami.
Yeah.
<laughs>
So, ayan, again, maraming maraming salamat, guys. And thank you for watching. Ingat kayo parati and God bless. Bye!